O diba, ayan yung aking pinagkakabisihan kaninang umaga guys. Naglinis kami ng aming bodega dahil napakagulo-gulo at ang daming basura ng mga karton, nakatambak ng mga basura dito.
Yung mga kahan ng mga sigarilyo, mga garapon na hindi na nagagamit, nandito lahat nakatambak guys. Iwan ko ba kung bakit din ang hilig-hilig kong mag-ipon ng mga kahan, no, mga garapon at mga hindi na ginagamit, nakatambak lang dito. Kaya ayan, ngayong araw na ito ay naglinis nga ako at yan. Si Papa Odon is wala pang tulog, na tulong-tulong na din sa akin. I-arrange ko na rin yung aking tindahan para maiba naman. Hindi ko na alam kung tambakan ba ito ng mga paninda o tambakan ng mga basura guys. Basta no, iniipon ko lang yung mga mga basura dito. Ayan, yung isang araw ko pa yan pinapalinis ni kay Papa Odon, kaso lang ay hindi din ma ano-ano ni Papa Odon dito no. Kaya ayan, ngayon araw na ito ay sinimulan ko na ngang maglinis at ako ay sinisipag-sipag ngayon.
Hindi ko na alam kung saan ako magsimula maglinis dito guys dahil napakadami at tambak na yung mga kaha ng sigarilyo no. Iniipon ko yan kasi nga minsan is yung sigarilyo is nagpapapalit yan sila ng mga paninda or mga tawil ba, mga gamit. Pero ngayon ewan ko ba bakit hindi na sila nagpapalit ng Camel at saka Mighty. Kaya ayun, inipon-ipon ko, napakadami na. Ayan, at nilagay ko na nga sa isang plastic yan at ilagay na nga doon sa kabilang bahay ka para malinis naman itong aking bodega dito at mailagay naman yung mga ibang soft drinks na nandoon din sa harap ng aking tindahan. Ay, napakagulo, hindi ko na maintindihan yung aking tindahan kung tindahan pa ba to, bodega o basurahan na, char.
Kaya na lang talaga ngayong araw na ito naisipan ko talaga na tanggalin na yung mga karton dito sa gilid, i-arrange na yung mga paninda kung ano dapat i-arrange at mga basura kung ha, asan babanda itapon, lahat ng itapon para maging malinis na ito dito, para maging mukha naman tong tindahan dito no, dahil is napakagulo-gulo talaga guys. Iwan ko ba kung bakit ko nilagyan ng mga basura dito kasi nga pagkatapos kong mangumpra yung mga karton dito sa tindahan, dito ko lagay, tinatapon, ayan. Tapos dati kasi isinusunod yan ni Papa Odon pagligpit ng mga karton dyan. Kaso ngayon is hindi talaga niya maano no, malinis-linis no.
Dahil sa sobrang busy namin sa araw-araw, pagkatapos ko mag-display sa tindahan, itapon agad yung mga karton kasi nga minsan guys hindi namin nililigpit yung mga karton kasi nga binibili din yan dito sa aking tindahan. Maraming nabili ng mga karton, di ba? Ayawat na ito, makaginansya. Sampung piso yung malalaking karton, tapos
Yung maliliit naman is limang piso lang. O diba? Kaya minsan pagkatapos kong mangumpra, itatapon ko agad yan dito. Tapos ayan yung mga kaha ng Camel at saka yung Mighty Green, hindi na sila nagpapapalit ngayon. Kaya pero itago ko pa rin iyan kasi baka balang araw ay magpapapalit sila, no. Ayan, iniba ko na nga yung mga Marlboro at saka yung Mighty Green. Iniiba-iba ko guys kasi nga para pagpunta dito, yung Marlboro is magpapapalit pa sila yung Chester na red at saka yung Chester na white, pinapalitan ni nila ng mga kape ba yun? Basta mga ganun. Kaya iniba-iba ko na lang para pagpunta nila dito is ano na yung pagpapalit na lang ba, hindi ko na hindi ko na pipili-piliin pa. Tapos yung Marlboro naman is may promo ngayon pero tinatama din ako mag-login doon sa aking cellphone, no. So ito na guys, natapos na siya. Ang haba-haba ng video na ito, hindi ko na pinapahaba at ako'y tinamad na dahil na napakadumi-dumi ko nga kanina. Ayan na nga yung ating tindahan, inilipat ko din yung aming ref dito sa gilid para maiba naman. Nasa gitna yan siya dati, nandoon yan siya. Doon sa gilid na iyon, sa may ice cream, nandun yung ref, pero nilagay ko sa gilid. Ayan, o diba, nagmukha na siyang tindahan. Ang ganda-ganda na tingnan. Ayan, at nawala na rin yung mga karton, mga kaha ng sigarilyo dito. Ayun, tinapon ko na doon sa kabilang bahay. Ayan na rin yung ating mga soft drinks. Ayan, yung ating mga bigas. Pati yung aking lagayan ng tinapay ay nilagay ko na doon sa mesa. At ayan, naka-arrange na siya. Ang ganda na tingnan, o diba? Nag-aliwalas din sa wakas yung aking tindahan. Pero yung ating ice creaman ay hindi talaga nag-deliver, no? Ay, iwan ko kailan yan silang mag, ano dito sa akin, <laughs> magbibigay ng ice cream. <laughs> Ha, malapit na yung tag-ulan, nagbabaha na, hindi pa rin, hindi pa rin sila nagde-deliver at hindi pa rin kinuha yung aking, aking ref dito, no? O siya guys, hanggang dito na lang muna yung aking video. Maraming salamat. Thank you for watching. Mamaya naman ulit, maningil kami. O diba, nag-aliwalas pa rin yung aking tindahan at guminhawa rin sa paningin ko yung aking tindahan ay napakagulo-gulo at natanggal na rin yung mga naka-stock ng mga basura dyan. O diba? Ang ganda na tingnan ng ating tindahan. Malinis na rin sa wakas. Bye-bye! Mamaya naman ulit, meron pang iraid na nabili ko kanina, may naglako, at nandito naman si Alter, nagdo-drawing, kagigising lang niya guys, nagdo-drawing-drawing agad, no? Ang dami niyang drawing-drawing ng batang ito. Dahil pinadrawing daw sila kanina sa school.